Ayan, magandang umaga po. Good morning guys. Nandito po tayo ngayon. Ayan, kita nyo may tabing. Kasi po ay itong mga manok na to ay may katigasan ng ulo. Gaya po nung manok na ito. Ayan, habang siya'y nagwawalis, tayo ay magpa-project din. Ayan. Yun, walisin mo na yun. Yun, yun, oh.
Wait lang na. Ay, walisin mo na yun.
Oh, ayan po yung mga matitigas ang ulo. Tingnan mo. Pag, kaya ko po tinatakpan kasi, pag may nakikita silang tao, lipad sila ng lipad. Oh. Lalo na itong isang to, yung umiitlog, ang ginagawa niya, hinahapunan niya yung pugad. Ayan, no, tinan niyo, nilagyan ko po ng timba. Kasi ginagawa niya hapunan, ang nangyayari, yung pugad po, nagpupuro tae niya. Tapos tabi po sa kumakain. Baka may kumakain. Ayan, no, may timba po. Eh, sampu na po yung itlog niya. Ngayon, itong lalaki na to ay dun humahapon. Kaya ayun, lilinisin ko po yung itlog kasi baka ho hindi mapisa. Kaya kukuhanin ko po ito at nung lilinisin ko, at itong kulokoy na to, gugupitan ko po siya ng pakpak para hindi ho siya makalipad. Ilang beses ko na po itong nililinis eh. Kaya ito ay kukunin po natin. Ayan. Kunin mo ito, mami. At ito, kukunin natin to at lilinisin natin yung itlog. Kasi hindi, baka hindi mapisa eh. Ang dami na oh. Oh. Kita niyo po yung itlog. Sampu na yung itlog eh. Baka hindi mapiga, masasayang. Hmm. Kaya ang gagawin ko po, lilinisin ko po yan. Ayan. Ngayon, pagkalinis ko nito, uh, labing i-, bali, yun pong lalaki na yon ay kukunin natin. At kukunin natin at gugupitan natin siya ng pakpak. Para hindi ho tayo, baka mamaya pagkalinis ko nito ay hindi ho makakapamisa yung babae dahil binubwisit itong lalaking to. Ay, hindi gunting. Gugupitan natin itong laki-laki na ito. Halika. Halika.
Gupitan kita ngayon ng pakpak. Ito po siya. Gupitan natin siya ng pakpak para hindi siya makalipad doon sa ibabaw nitong pugad. Kasi ini ito mo, puro dumi. Eh, baka masayang, hindi mapisa. Kaya ang gagawin natin, gugupitan natin siya ng pakpak para ngayon ay hindi siya makaakyat. Hindi mo sa akin, paano ko gugupitan?
Hmm?
Ayan, ang layo, mami. Oh, paano mo gupitan?
Ito ba?
Oo. Punta doon, nalito mo.
Subukan mo nga.
Sigat mo pa.
Subukan mo na unti-unti.
Para siyang bibi ngayon. Sa ulo, ilang beses na. Papunta din eh. Ba't papabuka naman yung ginagawa? Papasok ka. Hindi mo, oh. Papunta dito kasi sa loob. Palabas. Ayan. Ayan, nagupitan na po natin siya. Oh. Ayan, tingnan natin ngayon kung makakalipad pa siya papunta doon sa ibabaw ng pugad. Matigas ang ulo mo eh. Matigas ang ulo. Oh. Lagi mo inaakyat. Tingnan mo yung ginawa mo sa itlog, oh. Puro dumi mo. Iniyak. Paano mapipisa yan? Tigas ang ulo mo. Hmm. Hmm. Ang gago. Ayan ulit. Diyan lang kayo.
Kung makalipad ka pa doon. Ngayon, uh, ito po, um, lilinisin na natin itong itlog. Ayan. Lilinisin natin. Kukuha tayo ng styro. Ayan. Ibubukod natin dito yung malilinis. Diyan. Yung malilinis po natin ay dyan natin ilalagay. Kukuha po tayo ng uh, basahan. Ito. Lilinisin natin siya, babasahin. Kailangan lang po ay mabilis. Kailangan lang po ay huwag masyadong magtatagal yung paglilinis. Ayan. Ayan. Tigas ang ulo ng lalaki po na yun eh. Ayan. Kasi sayang po pagka hindi napisa eh. Ang dami ng itlog eh. Eh, kawawa naman yung babae. Lagi na lang siyang uh, itlog ng itlog, hindi siya nakakapag-isa. Ayan, tutuyuin po natin. Ayan, tuyuin natin siya. Para hindi kumapit po yung tubig. Ayan. Kasi sayang. Eh, kaya ngayon, malalaman natin kung makakalipad pa yung luklukong lalaki na yun. Ayan, tapos tutuyuin po natin kaagad. Ayan.
Sasayang na naman po yung itlog eh.
Wala ako kay Aling Goreng saglit.
Hmm.
Ay, ba't dyan? Wala kay Aling Goreng, ha? Tawagin mo.
Ano, puro dumi. Yan. Ayun. Oh. So, hindi po natin pagtsatsagaan, eh, hindi ho tayo makapagpaparami ng manok. Hindi po ba? Kailangan tsagain po natin. Ayan, ilan na po siya? Pito na. Hmm, dami. Ay, pusit. Nabasag po yung isa. Napiga ko. Sayang. Eh, piprito na lang po natin yun. Sayang.
Uy, yan. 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 Ilan na po? Walo. Sayang. Yung isa po ay na, nabasag po yung isa. Napiga dahil sa sobrang ano po nung aking hawak. Higpit. Eh, mahirap naman po kasi hindi mo higpitan ang hawak mo dahil baka ma malaglag, eh sayang. Sana po eh mapisa pa to para hindi ho sayang yung ating effort, di ho ba? Maitim na itong isang to ah. Ayan. Bali, okay pa naman.
Ayan. Maitim na po itong isa. Bahala na po siya. Ayan, bali ito po ay three. Siyam na itlog. Nabasag po yung isa. Ngayon, huhugasan po natin itong kanilang paglalagyan, yung pugad. Ayan, doon po ako maghuhugas sa, sa gripo doon. At sasabunin ko po ito.
Ngayon po ay magpaparingas tayo ng apoy para magsusunog po tayo ng papel para matuyo po ko agad. Kasi kung hintayin pa natin si kaibigang araw, eh wala pa siya, hindi pa siya sumisikat. Kaya ang gagawin natin, magpaparingas tayo ng papel para isasalab po natin to para matuyo po kaagad. Kailangan po kasi ay tuyong-tuyo siya. Yan. Para matuyo po yung loob. Yan. Para matuyo po kaagad. Kasi baka umitlog po yun eh, wala yung pugad niya. Para mahulog po yung init.
Diba? E di, hindi na ho natin kailangan pa si ano, si kaibigang araw dahil tulog pa. <laughs> Tulog pa si kaibigang araw eh. Oh. Diba? E di nakatayo tayo ng ating pugad.
Pwede. So, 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 asa yung ano dyan, yung maliit na kaldero?
Nandun. Nabasag isa, oh, ito. Oh.
Ay?
Napiga ko eh.
Ngayon?
Nabasag eh, oh. Kasi nga eh, sobrang higpit ng aking hawak. Baka naman kasi kako mabitawan ko.
Hindi ka nakita.
Kaya, ayan.
Hindi ka nakita. Ay, dapat siguro itaas.
Nabasag yung isa. Okay na yan. Ayan, bali, yung isa nga, eh, tinitingnan ko, baka medyo maitim na yung balat niya, oh. Dahil matagal na siyang, ito, mga bago pa.
Eh, ay yung anuhin niya, nasa anuhan ng tayo. Ano mo, kasal mo na yan na tayo.
Ayan, oh, hindi na.
Hmm?
Tatapon ko na lang to.
Oo, di.
Tapon na raw po natin.
Tayo dyan.
Huwag na raw po natin kainin yun. Ay ngayon, ito po, ayan, okay na siya. Malinis na siya. Babalik na po natin to sa kanyang pugad. Ayan, ayan si okay na yun. Ayan. Ayan. Okay. Ngayon, babalik na po natin siya dun sa pugad po niya. Namili ka sandali. Ayan, ito na po yung itlog niya. Ayun. So, ayan. Babalik na po natin siya doon sa pugad, sa ano niya, sa lagayan. Pasok tayo sa pugad, sa kulungan. Ayan, ito tayo sa loob ng pugad niya ng bahay. Ito naman po ay madali lang. Kawit lang naman po ito. Ayan.
Ayan, yung po style po niya. Kaya lang, ibababa ko pa po ng konti. Ayan. Kita niyo po ba? Ayan. Ayan, nakabitin lang po siya ganyan. Ayan, sana naman po ay maging okay na siya. Baba ka dyan, baba. Hmm, ayan. Ayan. Hmm. Kung mahaba pa yung pakpak mo ah. Ito, bawasan pa ah. Hmm. Ayan. Iitlog po yan ngayon uli eh. Yung babae, kaya kailangan ay maaga pa naman para sila kumain. Mamaya pa. Maya maya pa kayo kakain. Kayo, mga lagi kayong, oh, ayan. Ayan po yung mga anak po niya eh. Yung lima po na yan, anak po nitong puti na yan. Pito po yung naging sisiw, kaya lang yung dalawa, eh, na, nadaganan. Kaya uh, hindi sila nakasurvive. Ito po ang nanay niyan, tatay niyan, yung dalawa po na yan. Kaya sana po yung itlog ngayon doon na siyam, kung baka itlog pa tong babae, eh madagdagan pa. Ayan.
Kailangan, linisin ko mabuti.
Tapos, yung nandini nga po, ayun oh. Oh, nakaupo siya. Oh, iitlog po uli siya. Ayun oh. Oh, isa. Pero yung isa pa po ay hindi pa siya umiitlog. Ayun. Hindi pa umiitlog. Ayan naman po si Budong. Budong! Oh, ayan. Sana po ay yun, maganda yung magiging akay po niya. Dahil ang tatay po niya ito, yung malaki. Ayun nga po, sa mga bago lang po sa aking video, oh, ito na po yung anak po niyan. Oh, may lahi na po siya dito. Ayan. Oh, manunuka ka na naman.
Isa mo na ito, tapon mo na ito mga basahan mo.
Oh, ayan po yung lahi na po niya. May anak na po siya rito. Ayan, oh, ang lalaki oh. Bilis po lumaki oh. Oh, ayan oh. Walo po yan, walo. Kapamisa na po tayo. Ay, manunuka ka na naman. Lalagyan natin ng pagkain.
Walo. Kaya sana po ay maganda ang magiging paglaki. So, hanggang dyan na lang po muna at maraming salamat po. Sana po ay huwag po kayong magsasawa na manood sa aming mga video. At kung may comments pa po kayo, paki-comment na lang po para amin pong mabago at mapaganda pa namin yung aming mga video. Hanggang sa muli po, maraming salamat at magandang umaga.